Nakakita ka na ba ng mutya ng aloe vera? Sinasabing marami itong dulot na swerte kung ang inyong tanim na aloe vera ay namulaklak dahil ito ay may taglay di umano na birtud na siya magbibigay ng kaginhawaan sa ating kapalaran. Sa videong ito ay aalamin natin ang mga paniniwala sa mutya ng aloe vera at mga hatid nitong swerte sa kapalaran at mga paniniwala na nakapagbibigay di umano ito ng swerte sa usaping pera. Tatalakayin din natin ang mga benepisyo ng aloe vera sa ating kalusugan at kung ano-ano mga lunas ang biyaya nitong dulot sa ating katawan at kalusugan. Kaya bago tayo magsimula ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Ang aloe vera ay karaniwan na nating nakikita at ang halamang ito ay isang uri ng succulent plant na ibig sabihin ay uri ng halaman na makakapal at may matubig na dahon. Isa ang aloe vera sa pinakamaraming benepisyo sa kalusugan at swerteng taglay ayon sa iba't ibang kultura sa iba't ibang bansa kahit pa noong unang panahon at magpasa hanggang ngayon. Sobrang sikat ang halamang aloe vera lalo na sa bansang China, India, Arabia, Greece at Egypt dahil ayon sa history na isa ito sa mga ginamit ni Cleopatra upang mapanatili ang kanyang magandang anyo at magandang kutis na balat. At ayon pa sa mga pagsasaliksik na ang mutya o bulaklak ng aloe vera ay itinuturing na birtud na siyang ating tatalakayin sa videong ito. Sa usaping feng shui, ang aloe vera ay itinuturing na mayroong swerteng enerhiya at nagbibigay ng positibong epekto sa loob ng ating tahanan. Ang aloe vera ay pinaniniwalaan sa feng shui na may kakayahang maglinis ng negatibong enerhiya sa paligid maging sa loob ng tahanan. Kung ito ay ipapasok, ito ay maaaring ilagay sa mga sulok ng ating tahanan upang gambalain ang mga bad energies na naiipon upang palitan ito ng kalma at mabalanse ang yin at yang energy. Ipinapayo na ang pagkakaroon ng aloe vera sa loob ng bahay ay maaaring magdulot ng kasaganahan at swerte sa usaping pera sapagkat ang mga dahon nito ay hitik sa likido na sumisimbolo sa flow of chi na siyang humahatak ng enerhiya para sa pasok ng buwena sa loob ng tahanan. Ito ay maaaring ilagay sa northwest na bahagi ng bahay o sa money area ng bahay o southeast corner sa loob ng bahay alinsunod sa Feng Shui Bagua upang mamagnet o hatakin nito papasok sa ating tahanan ang posibilidad ng pag-akyat ng yaman. Bagamat may mga maliliit na tusok o tinik ang aloe vera, ngunit hindi ito kasali sa alituntunin ng Feng Shui dahil sa sumisimbolo ito sa light rays o liwanag na siyang nagkakalat ng positive chi mula sa liwanag ng araw.
Dumako naman tayo sa mutya ng aloe vera. Hindi madalas magkaroon ng bulaklak ang aloe vera sapagkat dumidepende ito sa edad, klima at kapaligiran, at ayon sa obserbasyon ay namumulaklak ito sa edad na apat na taong gulang. Kung ikaw ay mayroong tanim na aloe vera at nagkaroon ito ng bulaklak, ito ay senyales ng mga positibong buenas na darating sa iyong buhay. Ang bulaklak ng aloe vera ay pinaniniwalaang tumutupad ng kahilingan sa kalusugan at swerte sa magandang buhay. Ayon sa kultura sa India, ay ibinubulong nila sa bulaklak ng aloe vera ang kanilang kahilingan at pinaniniwalaang mas tinutupad di umano nito ang hiling tungkol sa biyaya sa pagkakaroon ng magandang kalusugan. May mga paniniwala na ang bulaklak ng aloe vera ay maaari magdala ng positibong enerhiya sa tahanan o sa taong nag-aalaga nito. Ito ay maaari magdulot ng kapayapaan, kaligayahan at pag-asa kung ikaw ay may iniindang bigat na pasan sa iyong kapalaran. Iwinawaksi rin di umano ng bulaklak ng aloe vera ang mga presensya ng kasamaan sa ating tahanan at kapaligiran. Ang dami at makulay na bulaklak nito ay pinaniniwalaang nagbibigay ng proteksyon laban sa malas upang maiwasan ang pagdating ng masamang balita sa ating pamilya at sa ating buhay. Pinaniniwalaan sa bansang India na kapag nakita mo nagkaroon ng bulaklak ang iyong aloe vera, ito ay nangangahulugang pagtaas ng swerte sa iyong tahanan at may dulot di umano itong cleansing vibration na sobrang nakatutulong sa ating espiritual na kalakasan. Hindi lamang swerte ang dulot nito dahil ang katas ng aloe vera ay napakaraming benepisyong medikal sa ating katawan at kalusugan na taglay nito ayon sa mga isinagawang pag-aaral. Una, nagbibigay alaga sa balat. Isa sa pinakakilalang benepisyo ng aloe vera ay ang kakayahan nito na pangalagaan at pagalingin ang ating balat. Ang gel na matatagpuan sa loob ng mga dahon ng aloe vera ay may mga katangian na nakapagpapalamig o soothing effect na may kakayahang makapagbawas ng pamamaga at nakapagpapatuyo ng mga pinsala sa ating balat. Pwede rin itong gamitin upang mapabuti ang mga kondisyon ng balat tulad ng sunburn, eczema, problema sa tagyawat at iba pang mga impeksyon sa ating balat. Pangalawa, nakapagpapabilis ng paggaling ng sugat. Ang aloe vera ay may mga katangian na sobrang nakatutulong sa mabilis na paggaling ng ating sugat. Ang paglalagay ng gel ng aloe vera sa sugat ay maaaring makatulong na mapabilis ang proseso ng paghilom at alisin ang mga impeksyon sa ating balat. Pangatlo, mainam sa nagpapapayat. Ang pagkakaroon ng regular na pag-inom ng juice ng aloe vera ay maaari makatulong sa pagsasaayos ng sistema ng pagtunaw ng taba sa ating katawan. Ito ay maaari makatulong sa mas epektibong pag-absorb ng nutrients ng ating katawan galing sa iba pa nating kinain na lubos na kinakailangan ng ating katawan.
Pang-apat, mabisang pampatubo ng buhok. Ang aloe vera ay mayroong mga sangkap na nagpapalakas at nagpapalago sa ating buhok. Ito ay nakatutulong sa pagpalago ng buhok at nagbibigay ng sapat na nutrisyon sa anit at follicles ng ating mga buhok na nagre-resulta sa mas malusog at mabilis na paglago ng buhok upang maiwasan ang pagkakalbo. Nakakatulong din ito upang lunasan ang balakubak at mapanatiling malinis at upang maiwasan ang pagkairita ng ating anit dahil sa soothing effect na taglay ng aloe vera. At panglima, nakapagpapababa ng blood sugar level. Ang ilang pag-aaral ay nagpapahiwatig na ang aloe vera ay maaari makatulong sa insulin sa katawan. Ang insulin ay isang hormone na nagpapababa ng blood sugar levels sa pamamagitan ng pagtulong sa ating cells na mabawasan ang pag-absorb ng glucose. Ini-improve ng aloe vera ang ating insulin activity upang mapababa ang blood sugar levels sa mga taong may diabetes. Ang aloe vera ay higit na kilala sa kanyang mga medisinal na halaga, lalo na sa paggagamot ng iba't ibang mga karamdaman sa balat at sa pangkalahatang pangangalaga sa ating kalusugan. Sa makatuwid, ang pag-aalaga sa aloe vera at pagpapalago nito ay mas binibigyang pansin sa aspeto pangkalusugan kaysa sa mga paniniwalang may kaugnayan sa swerte o malas. Ang ating tinalakay na swerteng taglay at positibong dulot sa kapalaran ay mula sa kultura at paniniwala mula sa feng shui at vastu. Palaging tandaan na ang mga paniniwalang ito ay bahagi ng mga lokal na tradisyon at kultura sa mga lugar na pinagmulan nito. Kaya maaari mag-iba-iba ito depende sa lugar at konteksto. Ang mga swerteng ito ay matutupad kung tayo ay nagsisipag dahil nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.